Everyone! Welcome back to my channel. For today's vlog, guys, ay nandito tayo sa street. Nasiraan tayo ng <laughs> nasira yung ano, yung sasakyan ni Spilio. Pinalitan niya ng brake sa harapan, kaya nandito kami, <laughs> guys. Ay, naku po, kung sinaswerte nga naman. Pupunta lang sana kami sa market at bibili kami ng stuff doon sa hotel. Kaya lang, guys, ay <laughs> sabi ni Spilio meron daw something wrong yung brake. Kaya inano namin, pinapalitan. Ito, tingnan nyo guys, nandito ako sa Dromo. Dromo sa street pala. Dromo. <laughs> Gigrik na ako. <laughs> Tingnan nyo guys. Yung ano ni Spilio. <laughs> Spilio, it's hanging. <laughs> Nasiraan kami ng brake. Kaya, ayan. Ano, dito na kami sa ano, sa street. Yan. Ito ang matatanaw dito sa aming nahintuan. Ay. Nandito kami sa service car. Ha, gumagawa ng mga sasakyan, guys. Hinto kami dito kasi nga yung brake ay sira. Nasira. O, tingnan nyo. Ayan yung sasakyan ni Spilio nakahanging. Nakahanging, guys. Nakahanging. Ay, imber na kami dito, guys. Dahil nga parang ang tagal kasi ibinitin nila yung <laughs> sasakyan. Papalitan nila yung brake sa harap. Sa harap kasi ano, luwag daw, hindi kumakagat, kaya delikado. So, buti naman at dito malapit pa kami dito sa ano ng sasakyan. Pagawaan ng sasakyan.
Babalikan ko kayo, guys, in a minute. Oh. Anong nangyari dito sa sasakyan ni Estelio? Nakahangin. <laughs> Nahangin, nahangin. Oh, may problema doon sa brake, guys. Kaya, ito na nga. Buti na lang malapit kami dito sa ano. Malapit kami dito sa pagawaan ba? Ay, kung hindi, maglalakad kami. <laughs> Po pwede na maglakad dahil ang layo-layo. Kaya buting-buti na lang talaga at dito kami na ano, natapat sa pagawaan. Di naman siya sa eksaktong natapat, pero malapit lang. Siguro yun na talaga ng ano ba, <laughs> para mapalitan na yung brake. Ay, talaga naman. Kung siniswerte ka nga naman, guys. Maganda dito, oh. Ito yung ano, yung sa bundok na yun, no? Napakaganda, oh. Pag pumunta ka dun sa bundok na yun, tanaw yung dagat. Yung dagat. Bumaba na. Bumaba na, guys. So, di ba? Galing kanina doon, no? Sa taas. Binaba. Binaba na. Yan ang nasira. Tapos na. Tapos na din sa wakas. Oh, alis na kami.
Vamos
Eh?
<laughs> To the gate.
To the gate.
<laughs> Oh, so we go with the gate. <laughs> Tapos na, guys, ibinaba na yung sasakyan. At nandito na kami, uwi na kami. <laughs> Oh.
Oh, we have good brakes now.
Good brake now? Oh, nice. <laughs> It's so quick, eh.
€65.
€65 only for the to fix it the brake. Expensive, ah. They fix 5 minutes <laughs> and €65.
Yeah, it's 5 minutes job.
<laughs> Nice job, Red. <laughs> Nice job.
40 the things that they put.
Yes. 40?
4, 7, 25 the wood.
25 the one that you hold. Oh, easy job. 5 minutes, €65. <laughs> Yes, we cannot fix. <laughs> So it's okay, we have 65. Ayan guys, babalikan ko kayo. So ngayon guys, nakarating na kami dito sa hotel. Ayun na yung sasakyan. Oh. <laughs> Nakarating na rin din kami. Natapos din naman yung paglagay nila ng brake. Pero mo yan, ano lang. Inano lang nila yung brake, ang mahal-mahal ng bayad, 65 agad. Wala pang 5 minutes na ginawa. <laughs> So, nandito na ako sa hotel, guys. Ayan, oh. Tingnan nyo yung aking place. At uuwi na ako. Tapos na rin ang aking work. Tapos na yung aking trabaho. Bukas naman ulit, guys. At ano, nag-supermarket. Guys, ito na nga. <laughs> Galing kami sa supermarket. Ay, naku po. Maluwag daw yung ano, brake. Kaya <laughs> hininto namin doon. Buti na lang guys ay malapit na kami doon sa ano, ayusan ng sasakyan. So ngayon, nandito na ako sa hotel. Ayan.
Napakahaliwalas ng kapaligiran. <laughs> So guys, hanggang dito na lang aking vlog for today. See you next vlog and thank you for watching. God bless po. Bye-bye!